Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video is ituturo ko sa inyo kung bakit malabo yung panonood nyo sa YouTube. Di natin tatagalin, pasok intro. So, ayan, nakita nyo na sa screen. Ang puntahan natin yung YouTube. Doon mo mapuntahan yung YouTube. Kaya malabo, baka naka 144 yung ano nyo, yung YouTube quality nyo. Then, tulad nito, kunwari, malabo. Ganito lang yun, oh. Kunwari, malabo yung papanood.
I'm tryna play with it. Do my twist now, I'm drunk in it.
Tapos na. Is dito. Pipindutin nyo tong settings. Etong settings. Tapos ng settings na nakalagay dito yung quality. Pindutin nyo rin yung quality. Then, itong advanced. Ito. Advanced. Pag dito yan nakalagay sa 144p, is malabo talaga siya. Then, kung dito naman siya, kung anong pinakamataas niya, tulad dito, 1080. Yun yung pinakamalinaw na video. So, kung nakalagay dito sa 144, try natin. Try natin sa 1080 is ganyan.
Thank you sa pagsabay sa akin sa pag-uwi.
Paano